Ganon din naman sa Kalingap na nabuo yung tinatawag po nating relasyon ng isang tunay na pamilya. Kagaya nga ng sabi ni Kuya Val, walang na medyo na-disappoint ako. Ipinamamalita kasi nila na pupunta daw si Direk Noelsa doon sa Hong Kong at kasama daw nila. Yan ang sinasabi ko eh.
金鐘地站點啊？
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, nakita nyo ba kung ano ang nangyari dun sa Hong Kong? Hindi nakakapagtaka. Kaya nga, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kung ano po yung top four na dahilan kung bakit nagkagulo ang mga pulis doon sa Hong Kong dahil sa pagdating ng kalingap. Yan ang dapat nyong malaman. Sapagkat hindi lahat ng napanood nyo ay kumpleto. Mayroong mga tunay na rason kung bakit nangyari ang pagkuha ng mga pulis dito kila Kalingap Rab, dito kila Edu, kila Jomar, sa buong Kalingap. Yan ang aking isisiwalat ngayon na ikagugulat ng lahat.
喺佢哋嘅理念，搶我哋同中意你，而至當我嘅能力。
Grabe. Grabe. Grabe, ang dami natin, oh. Yung police na, oh. Saan ako matingin? Saan ako matingin? Kung
Your fans is too crazy. You have to leave here.
You, you want to go over there? Um, Hey, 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 easy, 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 easy. The ano. Give us some space, okay? Okay. Di ko alam kung saan tayo mapunta. Yeah, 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 popular. Yeah, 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 I know that. Hey, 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 right. Don't, don't stay here because too many people. Hey, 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 stay calm.
My my friends is over there.
Easy, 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 easy. Where you want to go?
My friends is over there.
Your friends. Hey, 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 don't stay, don't stay here. Stay here, please. Don't stay here, please. Stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm, stay calm. Stay calm. Bum, bum, bum. Keep moving, keep moving, please.
Alam naman natin na maraming taga-suporta ang Kalingap. Alam naman natin na talaga namang inaabangan ang pagpunta ng Kalingap sa kahit na saang panig ng Pilipinas o ng mundo na mayroong taga-suporta ang Kalingap. Talagang aabangan yan. Bakit? Dahil sa pagmamahal nila sa Kalingap, dahil sa tunay na pagsuporta nila sa Kalingap, dahil sa pasasalamat nila sa Kalingap sa paggawa ng kabutihan sa ating pong kapwa na mga nangangailangan. Yan po yung pinaka pang-apat na dahilan kung bakit dinumog ng mga taga-suporta ng mga tao ito pong Team Kalingap doon sa Hong Kong. Pangatlo, kung bakit, marahil ay uh, ikagugulat ninyo. Alam nyo ba kung bakit nagkagulo sa Hong Kong? At ganun karami yung dagsa ng tao? Napanood nyo ba sila Jomar? Si Kalingap Edu? Si Kalingap Rab? Talaga namang hindi magkamayaw yung mga taga-suporta. Bakit? May nagsabi sa akin kasi na medyo na-disappoint ako. Ipinamamalita kasi nila na pupunta daw si Direk Noelsa doon sa Hong Kong at kasama daw nila. Yan ang sinasabi ko eh. Kailangan pa ba lagi niyong bitbitin ang pangalan ko para magpuntahan yung mga tao? Panghakot lang ba ako ng tao? Kailangan bang gamitin niyo lagi yung pangalan ko para, para sa iba? Para sa kanila? Kaya nagkagulo eh. Kasi akala nila eh. Pero dahil iba yung nakita nila, hindi si Direk Noelsa, pinagtiyagaan na rin ng mga tao. So, ayun, nagkamayaw na rin. Kaya naman sila ganun kainit ay dahil nga, kagaya na sinabi ko dun sa pang-apat na dahilan, dahil mahal nila ang Kalingap. So kahit na sino ang iharap sa kanila dyan, talaga namang uh, mamahalin nila at ipaparamdam nila yung init ng kanilang pagtanggap. Yun lang yun. At pakiusap ko lang sa mga kasama natin Kalingap dyan. Sa susunod, huwag nyo nang sabihin na nando doon ako. Ah. Please lang, mind your own business. Okay. Pangalawa, ito, kakabit to ng pangatlo.
Nung nandoon na sila sa park, itong sila Kalingap Edu, Kalingap Rab, sila Jomar, ang pakilala nila, si Direk Noelsa daw sila. <laughs> Ako na naman. <laughs> Sila daw.
Gago!
Poser. Akalain mo yun? Nagpakilala silang si Direk Noelsa, kaya naman talagang hindi magkamayaw yung ating mga kababayan. Hindi ko sila masisisi sapagkat uh, talaga namang uh, gamit na gamit na yung aking mukha. Yeah? Yeah. So kaya ang nangyari, may nagsumbong doon sa mga kapulisan kung ano ang nangyayari. Dahil sa pagpapanggap na nangyayari na sila daw si Direk Noelsa. Kaya sumugod ang mga pulis at sila po ay inihiwalay doon sa kumpulan ng mga tao. Sapagkat may nangyayaring uh, hindi ka nais-nais, nangyayaring uh, pagbabalat kayo. Yes. Hindi kayo naniniwala? <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Baka hindi tayo nagkakaalaman. Gusto niyong bigyan ko kayo ng sample kung ano ang aking ibig sabihin na hindi lamang mga Pilipino ang nagkakagulo sa akin. Ito lang yun. Napakasimple.
From Jordan? Which Jordan? Michael Jordan or what? Oh, you're from the Jordan, huh? So you are living here in U A E? Uh, I'm from uh, Mars. Yeah, just now I came from the Mars. <laughs> Sorry? Yeah, I'm uh, doing tour for the Philippines, but uh, I came here. Uh, well, so I will tell you later after. So you can watch or you want to watch it. <laughs> You will see. Okay, thank you.
Ano na? Nakita nyo na? Pati mga chicks nagkakagulo. <laughs> Alam nyo ba, hindi lamang basta nakausap ko lang yung mga yun na mga fans na talaga namang nagnanais na makita ko yung mga kadalagahan na yon. Pagkatapos ng pag-uusap namin, nalaman ko na nagbago ang kanilang buhay. Na talaga namang umangat ang kanilang kinabukasan. Bakit? Naging inspired sila eh. No? Na hindi puro pangit ang nakikita nila. Simula nang nakita nila ako, gumanda ang pananaw nila sa kanilang buhay sapagkat importante na nakakakita sila ng mga magagandang bagay. And that's me. Pagbalik nila sa kanilang bansa, alam nyo ba, nakipag-break sa kanilang mga boyfriend sapagkat ang papangit pala Hindi kagaya ko. Naikumpara nila yung mukha ko dun sa mga mukha ng boyfriend nila at ang katwiran nila, dahil sinabi ko nga na ito ay nakapagpabago ng kanilang buhay, ang ginawa nila pagkatapos nilang i-break ang kanilang mga boyfriend, nag-aral na lang silang mabuti kaysa pagtiyagaan yung mga jowa nila na mga walang mukha. Ganun yun.
Paano masabi?
Nakita nyo na? Doon pa lang tapos na eh. <laughs> Yun ang sinasabi ko. Kaya nga, nagkagulo. Hmm? Nagkagulo dun sa Kalingap. Pinagdadampot ng mga pulis. Kasi ginagamit ako. Yeah. Bagamat masama sa loob ko na ganun lagi, pero inintindi ko na lang. Ngayon, uulitin ko yung sinabi kong nabuo ang isang magandang kinabukasan dun sa mga kadalagahan na yon na lumapit sa akin. Bumuo. Nabuo. At dito papasok ngayon yung sinasabi kong pinaka-top one na dahilan kung bakit dinagsa ng mga tao ang Kalingap. Kung bakit nagkaroon pa ng mga pulis para lamang maisaayos ang sitwasyon doon sa kinalalagyan ng Kalingap kasama ng ating mga kababayan. Sapagkat simula nang makilala nila ang Kalingap, hindi pa man pumupunta ang Kalingap sa Singapore, hindi pa man pumupunta ang Kalingap sa Hong Kong o sa ibang parte ng lugar sa Pilipinas, sa loob at labas man ng bansa. Kagaya ng pagbuo ko sa kinabukasan ng mga kadalagahan na yun, ganun din naman sa Kalingap na nabuo yung tinatawag po nating relasyon ng isang tunay na pamilya. Kagaya nga ng sabi ni Kuya Val, walang iwanan. Itong mga taong ito na nandoon na sumusuporta na hindi magkamayaw, hindi lamang sila itinuturing na bilang mga fans, hindi lamang sila itinuturing na bilang mga taga-suporta, hindi lamang sila tinuturing na bilang mga sponsors o mga tagapanood. Sila po ay tinuturing ng Kalingap bilang isang pamilya. Nabuo ang relasyon ng Kalingap at ng mga kababayan natin ito sa loob at labas ng Pilipinas dahil sa tinatawag po nating pamilya. Pamilya po tayong lahat. Walang iwanan kahit hulihin pa tayo ng mga pulis. Yun po yung pinakamahalagang dahilan, ang pinakatapwan kung bakit po dinumog ng mga tao ang Team Kalingap dyan sa Hong Kong. Ngayon, edi alam nyo na, wala na akong iba pang sasabihin. Alright? So, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po ang pagsuporta natin. Siyempre, kita nyo naman, sama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, KalingapRab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Kalingap, pamilya sa Kalingap, sa lahat po ng ating pong subscribers and newly subscribers, sa ating pong channel members, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na.
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
佢哋嘅未來想我哋來都係你，唔知將會見到出
Grabe. Grabe. Grabe, ang dami natin, oh, yung police na, oh.